Eto na yung mga kinakatakutan namin, mga kainags, ano? Pagka ganito na yung panahon natin, winter, spring, summer, or fall, tuloy ang buhay sa Canada. Yung tumataas na yung ating temperature, yung bang umiinit na, tapos nagiging single digit na lang yung temperature natin, ano. Ngayon ay ano ngayon, ano bang temperature natin ngayon? Alam ko positive ngayon eh. Positive single digit, grabe kaya yung mga snow natin. Naku po, Panginoon, at ayan, natutunaw. Kita niyo mga kainags, ano yan, no? Positive 6 ngayong araw na to, no? Tapos sa buong linggo, ayan, no, positive 6. Yan, tapos buong linggo, puro single digit ang temperature natin. Kaya ang mga snow ay natutunaw. At yan ang kinakatakutan namin, mga kainags. No? Katulad yan, kung napapansin nyo, ito, may dumaan kasing basura kanina. Kinuha na yung basura natin dito. Dumaan yung truck, syempre yung truck, natapakan niya yung, ayan, no? Tingnan nyo nangyari. Kaya yung mga yellow-yellow ice tumalsik dito. Yan ang kinakatakutan natin. Kaya kung napapansin nyo dati, nung nagpapala ako ng snow, nagsushovel ako ng snow natin dito. Pati yung dito, yung sa gilid ng ano natin, yan, itong garahe natin, pinapala ko rin yan, pinapantay ko yan. Kasi mga kainags, ano, kung hindi ko pinapala o tinatanggal yung mga snow na nandito at lumambot ang yelo, mayroong yelo yan rito, parang humps. Tapos dito malalim. Yan, kaya pagka tumigas ang yelo uli, lumamig ang panahon, tumigas ang yelo dito, nahihirapan akong ano, gumarahe kasi nga na nabablock, nahaharangan ng nakatumbok na snow dito. Kaya ang ginagawa ko pagka may snow na makapal, pati dito, talagang kung napapansin nyo, tinatanggal ko yan pati dito. Tinatanggal ko rin para pag nagpark ako, hindi ako mahirapan na magpark. Kasi nga mini-maintain, kinokontrol natin yung snow dito na wag kumapal. At sinasabi ko nga, ito yung kinakatakutan namin dahil yung mga snow natutunaw na nga. At kapag <laughs> yung mga tubig na natunaw, katulad niyan, hindi natunaw, hindi natunaw o hindi nawala, mga kainags, ano? At lumamig ang panahon, syempre titigas yan. Yun ang tinatawag nating black ice na madulas, na nakakatakot, nako, nakakatakot daanan dahil nako, malaki ang posibilidad na madulas tayo. Yan. Kita nyo naman, tingnan nyo, oh. Kailangan tanggalin ko na rin to kasi baka mabuo rito mga form yan, no? Oh, malambot naman siya. Ah, hindi ko na tatanggalin. Hayaan ko na lang matunaw yan. Matutunaw naman yan eh. Kasi itong linggo natin, mainit ang panahon, mga kainags, ano? Actually, hindi pa naman winter ngayon. Fall pa lang ngayon, fall. Ang winter ay sa December 21, kung hindi ako nagkakamali. December 21, 2024 ang start ng winter natin hanggang March 20, 2025. Tingnan natin dito sa harapan ng bahay natin. Sarap lakaran talaga, no? Pagka walang snow, no? Ayan, no? Ganda tingnan, ano? Kaya kung napapansin nyo, namamasa-masa, ano? Ito yung mga nakakatakot dito kasi ito pababa. Pagka may tubig dito, tapos tumigas na nga yung panahon natin, Ito yung nakakatakot. Pag nadulas ka, sigurado madudulas ka dahil pababa siya, no? Kaya ito talagang inaalagaan ko rin to eh. Inaalagaan ko rin tong ishovel mga kainags, ano? Yan. Okay, tamang ganda ng pathway natin, ano? Kung napapansin nyo, ano? Wow, oh. Linis magmula doon, no? Hanggang doon mga kainags, ano? Kita nyo naman, ano? Yan yung mga ice na yan. Nasisiksik yan. Kasi nga pag natunaw ang snow, bumababa yan eh. Dahil yung tubig nawawala. Yan, talagang ano yan. Pulidong pulido pagka ano, pagka nawala na yung mga tubig. Tapos pag nag-snow uli, yun parang bato sa tigas. Yan, pag hindi mo na shovel yung snow mo, kasi yung kapitbahay natin hindi niya nasusovel to. Tayo di ba na shovel natin? Tingnan niyo yung pagkakaiba. So ito, pagka hindi natanggal yan, tumigas ang panahon at dumaan sila at hindi sila nag-ingat, sigurado baka mabalian ng buto. Yun ang nakakatakot. Kaya dapat habang nag-i-snow pa, makapalang snow, tanggalin na kaagad natin. Hello, Mahal na Reyna. Good morning. Yan, nako. Tara, may ano, aalis tayo. Kasama natin si Mahal na Reyna. Nagwa-warm up lang, uminom lang ng coffee. Kagigising lang din. Nako, ang sarap matulog talaga. Grabe. Hey! Kayo! Kumusta ha? So, naigala na rin natin itong dalawang aso natin na to. Kanina pa kaya nag-exercise na ako sa paggala sa kanila. Ang ating panahon ay medyo makulimlim. Yan. Tsaka madulas. Medyo madulas ang ano natin ngayon, daanan kasi nagtutunaw ang snow. Kaya kailangan natin ano, mag four-wheel drive at syempre ingat. At syempre, walang iba mga kainags, ano, magandang araw, magandang gabi sa inyo. Nakalimutan ko mag-intro kanina. Kasama natin si Mahal na Reyna ngayon. Yan.
Kasama na naman kita.
Yun. Mahal na Reyna, how are you? Na.
Wait, lagpas ka na.
Huwag kang mag-alala. Ang importante, mahalaga, kasama kita. Kahit na lumampas tayo, maraming daan. Sabi nga nila. At ngayong araw mga kainags ay isa tayong alipin, alila ng ating mahal na reyna. <laughs> Yan. Hindi, ano yan. Siyempre, kasama natin si mahal na reyna. Kaya lahat ng kanyang gagawin ay ating susuportahan. Dahil tayo'y, alam nyo na, <laughs> pag nandiyan ang ating mga Mrs. Commander, ay siya ang boss natin ngayon. Yan, ngayong araw. Ngayong araw lang naman. Kaya ngayong araw na tumalungkot ako. Kasi
Me too.
<laughs> hindi, joke lang ha. <laughs> Siyempre, hindi natin magagawa yung gusto natin. Ang masusunod lagi sa araw na to ay ang ating mahal na reyna. Kaya kailangan nating sundin ang ating mahal na reyna. Di ba? Para ano, masaya. Yeah. <laughs> Parang hindi ako masaya. Hindi. <laughs>
<laughs>
O tara, tara. Mag-drive na tayo. At meron tayong pupuntahan dahil merong inuutos sa atin si Mahal na Reyna na pupuntahan natin.
Bawal yan.
Ito yung daan natin ngayon mga kainags, oh.
Nag-positive pala. Positive pala ngayon.
Oh, positive, natutunaw na yung mga snow. Ayan, oh, tunaw na yung snow, oh.
Natunaw snow.
Yan. Buti na lang wala na snow sa mga dadaanan natin kaya medyo hindi madulas dito sa highway.
Kahapon dami aksidente dito.
Ah, dito eh madulas ang snow kay. Madulas ang snow kahapon kasi nag-start
Diyan lang sa 137 ano.
nagkahapon kasi nag-start matunaw ang snow kaya madulas. Kaya hindi pa magandang magpalinis ng sasakyan ngayon, hindi advisable kasi madudumihan din, sayang lang pera. At saka ano talaga dapat mga kainags, ano, pagka hindi maganda ang daanan, dapat talaga concentrate sa pagdadrive yan. Tama si Mahal na Reyna. Yan. Huwag niyo akong gayahin. Hindi ako magandang impluwensya. Yan.
Takot ka lang sa pulis eh.
<laughs>
Papapulis talaga.
Ang bihira naman, no? Pero tama si Mahal na Reyna, dapat concentrate sa pagdadrive. Yan. Huwag ka na magsalita ma para ano, hindi ako ma-distract. Yun. Ay, nako po, ingat sa pagtapak, baka madulas. Yan, nako po, Panginoon. Tara, dito na tayo sa pupuntahan natin mga kainags, ano. Yan, mga ito yung harapan ng mga ano natin, no. Nako. Ingat man, ako maputik, no, yung sapatos natin pag kulay puti ang sapatos natin at napatapak tayo rito. Tara ma, dito tayo ma. Yan, kita niyo yan. Nako po, Panginoon. Yung sapatos ni Mahal na Reyna. Nako po.
Okay lang yan.
Ay, nako. Yan, oh, nako.
Naradog yan.
Patay tayo. Oh?
Wala, nadulas ka.
Yan na nakakatakot pag nadulas. <laughs> Ito muna tayo. Ah. Nakakatakot. Kaya pag sapatos natin madudumi. Yan, pati yung mga sasakyan natin mga kainags, ano, madudumi ang gilid ng sasakyan. Yan. <laughs>
Modern beauty supply.
Sikat na si Haring Araw, no? Alright. Yan.
Ay, dami ko ano.
Ah. Ganda.
Alam mo,
Ganda ng panahon natin. Nakisama yung panahon.
uwi muna tayo.
Uwi, bakit tayo uwi? Anong gagawin?
May kukunin ako yung ano, yung mga sticker.
<laughs> Style mo. Wala kang kukunin doon.
Hindi, yung sticker ng kasirola.
Pupunta ka lang sa washroom.
Yung sticker.
Sabi mo sa akin, binulong mo sa akin, pupunta ka sa washroom, kailangan mo.
Yung sticker ng kasirola.
O ingat ka, nako. Babasa, oh.
Dami natin dala.
Nako.
Joke.
<laughs> Ang bihira.
<laughs> Okay, pinakadal.
Yan, yung mga dadaanan natin. Nako po, Panginoon.
Oh. Okay.
Dandahan. Yan. Ay, nako. Tara. Uwi muna tayo at kailangan tawag ng panahon si Mahal na Reyna. <laughs> Galing kami sa ano, sa bangko mga kainags, no, kasi inayos namin yung RESP ng ating mga anak. Kasi Yung mga nung under 18 pa yung mga anak natin, meron silang nakukuhang pera mula sa gobyerno ng Canada. So ang ginagawa ni Mahal na Reyna, nilalagay niya yun sa bangko para kung sakaling mag-aral yung mga anak natin, meron silang magagamit. Yan nangyari noon, gumraduate na yung mga anak natin gumraduate na yung bunsong prinsesa natin sa kanyang course, yung dental assisting, eh hindi pa rin nakukuha yung pera sa bangko. Ano? Kasi maraming cheche boreche, ang daming mga sinasabi, mga nasabi ko na rin sa previous vlogs natin na sariling pera natin, ba't hindi natin makuha, no? Tapos nung time na gusto na namin i-withdraw nung mga nakaraang previous, nung mga nakaraan nga, maraming mga cheche boreche, mga sinasabi sa atin ng bangko. Pero ngayon, nagulat kami nung pumunta uli kami kasi dala na namin yung mga documents, pati passport ni Mahal na Reyna, kasi nung huli siyang pumunta dito, maraming mga sinasabi.
Kailangan pa isama.
So nung dito na kami, hindi naman hiningi yung mga requirements na hiningi nila nung nakaraan. Tapos sabi naman eh, sige, matatanggap nyo na yung pera sa loob ng 2 araw. Yan, 2 to 3 days. O di ba ganun lang, tapos na. Bakit yung iba ano, hirap-hirap pa? Siguro depende rin talaga sa tao yan, ano, sa taong kausap mo. Wala nang hiningi mga kainags, ano, wala nang kahit yung katibayan na gumraduate na yung ating bunsong anak sa school, walang hininging diploma ngayon. Kumbaga parang binigay na lang, sige ito na, o yan na, tapos na. Kaya minsan nagugulat kami bakit <laughs> yung iba namin kausap, pinapahirapan pa kami, dami mga cheche boreche, dami mga hinahanap. Pero ngayon, nung napunta kami, siguro sinuwerte na kami, napagod na kami sa kakapunta, no, kakakuha nung last year pa yan eh. Kinukuha natin yung pera sa RESP sa bangko. Di ba? Sariling pera mo eh. <laughs> O pera ng gobyerno, binibigay sa anak mo, tapos ikaw, hinuhulog mo naman sa bangko para sa paghahanda sa mga anak natin, ano. Yan, tapos eh pinapahirapan ka ma-withdraw. Buti naman ngayon, awa naman ng Panginoon eh, ayos na. Wala nang cheche boreche, tapos ka agad, walang documents na ano kung pinapakita, kailangan pa namin ipakita. Yun na, tapos na, sabi na, pumirma na lang si Mahal na Reyna. Ayan, hintayin nyo na lang yung pera. So ganun, no? Sa susunod, 3 days, ganyan.
Kala mo tatay ko, hindi ah.
Ha? <laughs> Sabi mo sa akin. <laughs> Ah nga pala, ano, pupunta tayo sa ano ngayon sa Superstore kasi napuno na ni Mahal na Reyna to eh.
Para makuha ko lang to. Para makuha ko lang.
Merong ano to eh.
Kulang na isa.
Ayan oh, puno na oh.
Dalawa na. Pangalawa na yan.
Ah, dalawa, ayan oh, puno. Kasi pupunuin mo to ng sticker. Pag napuno mo yan, meron kang, ayan, ay ito puno na rin oh.
May isa pa sa dulo.
Mapupuno na, isa na lang, mapupuno na oh. Meron kang, ito, mamimili ka rito. So, bali magiging $40 na lang itong presyo nito. Bibili mo pa rin. So, dapat meron kang 20 stamps na nakalagay yan, oh. Ito. Tapos kung gusto mo ng kaserola, ito, bibili, magbabayad ka lang ng 30 to 50. Ito makukuha mo na yan. Basta meron kang ganito puno. Ito puno na to. Ayan, oh. Yan. Oh, mahal na rin, hawakan mo na.
Akin na, kaya ko lang.
Baka mawala pa, ha. Yan. Kaya kami bumalik dito dahil dyan kasi mag-grocery tayo. Maya-maya ng konti. Alright. Let's go. Ayan, dito tayo tapak.
Tara ma. Ah, ang ganda ng araw, no? Beautiful day. Parang umulan lang eh, oh. Tapos ano, mainit ang panahon ngayon mga kainags, ano? Ramdam namin ang init ni Mahal na Reyna. Plus 3, plus 3 na ngayon. Ayan, tara, tara, let's go. Namomroblema si ano, si Mahal na Reyna kung anong lulutuin niya. Kung ano rin yung uulamin namin mamaya pag uwi namin ng bahay, ano. Yeah. <laughs> Ano lutuin mo, ma? Ay, baboy. Bawal sa akin yan.
Hindi, sa akin.
Ah, sa'yo? Ang bihira. <laughs> Kaya natin mag-isip si Mahal na Reyna dyan kung ano lulutuin niya mamaya. Ah, parang spring na mga kainags, oh. Ganyan-ganyan ang spring eh. Sa ano pa, sa April pa, no? Mga April, March, ganyan, March. Pero mga April, ganito na yung mga makikita natin pagka natutunaw na yung snow. Sana ano na, spring na. Sana wag na mag-winter. <laughs> Tapos na sana yung ano, no? Yung 3 buwang winter. Yan, ganda, no? Ah, andito na si Mahal na Reyna. Yan, oh my goodness. Yan, so tumatay yung salamin, no? Tapos may mga nagko-comment nga pala mga kainags, ano, kung saan ko raw nabili yung mini blower na snow para sa ating sasakyan, ano, pagka nagkaroon ng snow. Nabili ko po yun sa Amazon. Ang RPM po niya ay 180 RPM. So sabi ni, shoutout na rin tayo, no? Sabi ni Ken Morales, "Kuya, update po kung saan nabili po para makabili din po sa Amazon." Tapos sabi naman ni JMZ Vlogs, "Hello Kuya Inag, sabi mo 200K RPM yung mini snowblower sa Amazon, pasend ng link po, 180K ang nakikita ko eh, 180 RPM siguro." Yan, tapos sasabi ni Proshe Joseph Pacademia, "Idol, saan ka bumili? Please share naman ng link, salamat." Yan, sa Amazon ko po nabili yon, 180 RPM. Interrupt ko lang kayo mga kainags, ano, marami nagtatanong sa link ng mini blower natin na yon. Kaya lang hindi ko pa talaga kayo masagot sa ngayon dahil kailangan ko pa muna magpaalam sa ating endorsement company dahil ako ay nakapirma na po sa isang endorsement company at iniiwasan ko pong magkaroon ako ng violation. Kaya kung napapansin nyo, pag may mga binibili ako kung saan-saan, hindi ko na binabanggit yung brand. Pinapakita ko na lang sa inyo kung paano ko siya gamitin, kung paano ko siya suotin. Pero hindi ko talaga sinasabi na bumili kayo nito. Pero once na magkaroon ako ng sagot mula sa aking endorsement company, ilalagay ko po yung link ng mini blower na yon na sinasabi ko sa inyo at tinatanong nyo sa akin. Yan. Maraming salamat po. Sana po maintindihan ninyo. Maraming salamat po. Meron tayong mga subscribers na na-meet dito sa <laughs> Lucky mga kainags, ano. At may shoutout na rin natin. Ang shoutout natin sila ano, sila Si Betty Branzuela. Yan, nanay ni Lorna. Yan, tsaka shoutout na rin kay Bac Santos. Yan, mga subscribers natin. Thank you very much. At tsaka shoutout din kay Yobi Almeda at kay Camille. Yan, mga subscribers natin ano. Si Yobi Almeda at Camille, pinapa-shoutout sila nung ating isa sa mga viewers na nagtatrabaho dito sa Lucky. Yan. Ano yung papa-shoutout mo? Sino yung papa-shoutout natin?
Asawa ni Kay.
Anong pangalan?
Mark
Oh, shoutout din kay Mark Chrysler.
Chrysler.
Yan, shoutout sa inyo. Maraming salamat. Masarap yung langgonisa na dala ni Mahal na rin na galing daw sa iyo. Mark, maraming salamat. Sarap na dami ko nakain. Kahit bawal sa akin, kinain ko na. Yun, thank you.
Galing kay Kay sa asawa niya.
O, galing kay Kay, sa asawa niya. <laughs> So mga kainags, maraming maraming salamat sa panonood ng videos. Don't forget to leave your comments. Don't forget to click the like button. Leave your message. Maraming maraming salamat po at hanggang sa muli.